Ay, si Bong Go nandito! Nandito si Bong Go! Bong Go! Bong Go! Mag-ingay! Bong Go! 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 Nasaan ba? Bong Go! Bong Go! Bong Go! Bong Go! Bong Go! T-shirt! Duterte! Duterte! Bong Go! Bong Go! Duterte! Duterte! Bong Go! Bong Go! I love you! Bong Go!
Siya may bola.
Phillip Salvador! Yeah! Phillip! Phillip Salvador! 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 Bong Go!
Oy, tagay ko.
Malaki ang naitulong ng mga negosyanteng sina Benny Gopez at Marion Raga sa pagkalap ng pondo para matustusan ang kampanya ni Mayor Rodrigo Duterte. Tinawagan nila ang mga kaibigan at kakilala nang magpasya si Duterte na tumakbo.
Pinakamalaki naman dyan, dalawa, medyo dalawang malalaking binigay, medyo bilyonaryo.
In fact, tinatanong pa ako, baka bago mag-eleksyon, sabi, kailangan pa, sabi ko, tama na. Sobra na eh, kasi magsusoli pa ako eh.
Hanggang sa maging ang mga ordinaryong Pinoy, voluntaryong nagbigay ng tulong.
Itong isang ale, lumapit lang siya, may dala siyang pera, may coins and merong papel na cash. Sinabi niya, ito po yung contribution namin sa kumpanya po ni Mayor Duterte.
Pero ayon kina Gopez at Ragas, may mga nagbigay din ng pondo na tinanggihan ni Duterte dahil nag-alangan si Digong sa motibo ng mga ito.
Eh sabi ko, ayaw tanggapin yung pera mo. Medyo nahalata na nagbibigay ka dahil gusto mo ng kapalit. Sige lang, ita-turn down yan.
Ngayong nanalo na si Duterte, may mga sobrang pondo. Kaya't nagpasya na sina Gopez at Ragas na isauli sa mga contributors ang natitirang pera na hindi naman nagastos.
So ito yung total. So meron na kaming percentage kung anong percentage contribution per person or per company, kung ano man yan. Less expense, kung ano yung excess, kung ano yung contribution, kunyari, nag 10% contribution ka, yung 10% nung natira, yun ang ibabalik namin sa'yo. Up to the last centavo.
Nakacheke na ang mga ibabalik na pondo sa mga individual at korporasyon. May sulat na pasasalamat pang kalakip. Pinagpasiya na lang daw nila ito nang hindi alam ni Duterte. Inaasahan nilang matutuwa pa ang magiging pangulo sa kanilang gagawin. Kwento ni Gopez, milyong-milyong pisong halaga ng kontribusyon pa rin ang kanilang tinanggihan. Lalo na nung nagbibigay sa panahon na malaki na ang lamang ni Duterte sa katunggali at halos sigurado ng mananalo.
May mga ibang ang pahabol na nakita siguro, mananalo na. <laughs> Ang dami eh. So sabi ko na lang, no, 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 sorry.
Oh, may mga humabol eh.
Oh, tapos na, tapos na.
Humabol.
Ako nanliliit eh. Because sabi ko nga, tinuturing ko pa naman na kaibigan mo ito. Kung hindi pala kaibigan to, opportunist.
Ayaw namang magsabi ng dalawa kung magkano ang kanilang nakalap na pondo, pero giit nila na hindi lamang sila ang grupong otorisado para tumanggap ng mga campaign contributions sa kampo ni Duterte.